Dalawang milyong kaban ng palay ang maaaring masayang sa Nueva Ecija kung hindi pa rin tataas ang water level sa Pantabangan Dam kung saan nagmumula ang irigasyon sa mga sakahan sa Nueva Ecija. Ito ang balita ni Grace Doctolero.
Ngayong araw ang simula ng pagtatanim para sa dry crop season. Ngunit kulang pa rin ang supply ng tubig sa Pantabangan Dam na pangunahing pinagmumulan ng patubig sa mga sakahan sa Central Luzon. Sa pinakahuling tala ng N I A U P R I S o National Irrigation Administration Upper Pampanga River Integrated Irrigation Systems, nasa two hundred four point one one meters pa lamang ang level ng tubig sa naturang dam. Kulang pa ng anim na metro upang maabot ang target water level nito. Dahil dito tinatayang nasa labing siyam na libong ektaryang taniman sa Nueva Ecija ang hindi mapapatubigan.
So, kung titingnan mo, nineteen thousand hectares sa five metric tons na lang sa one hundred. Almost ano yan, ninety-five thousand metric tons ang mawawalang production ng Nueva Ecija. Multi, oo, i-multiply mo sa twenty kabans yan, napakalaki.
Ayon sa PhilRice, eight hundred seventy-seven thousand one hundred ninety-two na tao sa loob ng isang taon ang maaaring mapapakain nito. Kaya naman upang mapunan ang posibleng maging kakulangan sa rice production, ay inirerekomenda ng Provincial Agriculture sa mga magsasaka na magtanim ng hybrid rice. Mas mataas umano ang aanihin ng mga magsasaka sa hybrid variety.
Meron kaming mga programa, sa, uh, programa ang Department of Agriculture para ma-, uh, uh, ano, mapunan natin yung mawawalang ani. Yun yan, nagbigay uli sila ng subsidy sa hybrid. Pag ang pinag-usapan ng hy-, ang hybrid, alam naman natin ang diferensya nito, mga twenty bags eh.
Sa hybrid rice, one hundred thirty to one hundred forty bags per hectare ang average na inaani ng mga magsasaka. Mas mataas ito kumpara sa one hundred bags lamang na palay sa isang ektaryang sakahan na aanihin ng mga magsasaka kung ang itatanim nila ay inbred. forty-eight to fifty percent ng rice production sa buong Central Luzon ay galing sa Nueva Ecija. eighteen percent naman ang kontribusyon sa lalawigan sa produksyon ng palay sa buong bansa. Mula Nueva Ecija, Grace Doctolero, U N T V News Worldwide.